Ano oras na ba? Pasensya na sa mga susunod na programa. At after ito, nagbabagang babaeng hampas lupa, tapos may nagbabagang bulaklak. So abangan niyo po yan. Sa April 23 po, magsi 6 months na po ang programa natin. 6 na buwan na po tayo. <clears throat> Noong March 12, nagkaroon po ng problema, which is, nag-react po ang lahat after 1 week. Yung pong bata na si Jan Jan, na sumayaw po daw ng malisyoso. At hinusgahan na po kaagad ako ng sangay ng mga gobyerno. Sinabi nila na inabuso ko yung bata, child abuse ko, inexploit ko yung bata. Dahil ho, pinasayaw ko na ng pinasayaw. Dahil ho, umiiyak na rin yung bata, pinilit ko pang sumayaw. Alam niyo, una sa lahat, pag nagkaroon po kami ng audition, hindi ko nakakausap yung mga contestant sa Real Time Big Time. So dito ko lang ho nami-meet yan. So kaya tinatanong, if you will notice, yung pong eksenang yon, tinanong ko siya, ano ang kakantahin mo? Sabi niya, hindi po ako kakanta, sasayaw ako. Naalala niyo, ito pong batang ito, 6 na taon lamang eh. Ang kanya pong father, sabi natin pa niya, batiin ko yung tatay ko, may parlor. So hindi ho namin alam ang buhay ng ating mga kababayan. Sana ay magse-celebrate kami ng 6 na buwan, itong 23. Tayong lahat. Kanina ho, at for the past days, mga ilang araw ho, marami akong pinagdaanan eh. Nung nasa ABS pa ako, nagkaroon ng stampede, 71 dead people. Sa morgue po, mag-isa lang akong lumalapit. Wala akong kasama ng mga boss ng ABS. Ako lang po yon. Wala akong kasama. Ako ang humingi ng tawad sa pamilya. Ako rin po ang humingi ng tawad sa mga bangkay, 71 dead people. Sa mga nanay, humingi ako ng tawad. 71 bangkay po yan na lumuluhod ako. Hanggang minumura ako ng ibang pamilya. Lahat ng mura inabot ko. Pero after humurahin ako, inaakap ako. Kung di ka lang mahal ng nanay ko, papatayin kita, Willie. Pinuntahan ka ng nanay ko, kasi nanay birthday ng nanay ko. Pinuntahan ka ng nanay ko. Kagabi, nagpamanicure pa siya kasi nanay ko labandera lang, Willie. Para pag hinawakan mo daw siya, maganda yung kamay niya. Marami yung istoryang totoong na-experience ko. Nung time na nakaburo lahat ng mga yan, ako lang ho ang nagpupunta mag-isa. Sarili kong pera. Hindi ko na ho ito dapat sabihin pa, pero para malaman niyo, dahil ito po ang pinakagrabeng kampanya na tanggalin po ako sa industriya.
Ako pong humingi ng tawad sa pamilya, ako ang maharap. Ako po lahat yan. Alam po ng Panginoon Diyos yan. Sa sarili kong pera, naabutan ko ng palihim lahat ng yan. Nakabalik po ang programa at minahal niyo lahat. Naniniwala ko yung 71 taong yon, yung mga mananay at lolo na matay, pinagdadasal po ako lagi. Nilalapit ako sa Diyos na sana eh, laging nandito ako. Kaya naniniwala po ako na nandito pa rin ako sa harap niyo. Nagkaroon po kami ng problema, yung milyonaryo. Dayaan, hanggang nakapag-away kami ni Joey De Leon. Dahil nandadaya daw ako, yung mga ganun salita, na nagkaayos na po kami, naging maayos na po kami ni Joey. Dahil malaki ng respeto ko sa taong yan at kay Vic Sotto at Sid Bulaga. Nagkaroon ng problema, ako na naman ho ang hinarap ng ABS doon. Ikaw makipag-usap sa tao na hindi ko po kasalanan yon. Kasi ho, kaya ako sinasabing lahat ho, matagal ho akong tumahimik. Tumahimik ako nang sa sarili ko nilang tinitiis kasi hindi ko na ho pinoproblema yung ganyan. Ako na lang ang tirahin, tahimik lang ako. After po ng Bilyonaryo, nagkaroon po ng insidente ang well-loved president, the late Tita Cory Aquino. Ang lahat po na sasabihin ko sa inyo, totoo lamang. Hindi po ako magsisinungaling sa inyo. At alam ng mga tao yan. Nung ako po'y pumasok, may tumawag sa akin na si Tita Cory daw po, ang ating presidente ay wala na. So nag-isip kagad po ako, tinawagan po ako ng aming direktor na respeto ko at minamahal ko, Mr. Johnny Manalo sa M. Sabi niya, Willie, wala na ang ating well-loved president, si Tita Cory. Ano na isaisip mo? Bigla po akong tumawag sa aking EP, pinakuha ko yung mga video po niya sa TV Patrol, sa mga ano, sabi ko, kakanta ko ng Munting Hiling, pakuha kayo ng mga kandila. Para bigyan po ng kandila at magdasal tayo at magbigay tayo ng respeto. Yan po. Yung po yung araw nang namatay si Tita Cory. Kumanta ako ng Munting Hiling, kung makikita yung tape na yan, very solemn po yun, nagbigay kami ng respeto. And Kris Aquino texted me, sabi niya, Willie, mahal ka ng nanay ko kasi pag nanonood siya, kahit nung si Tita Cory po eh, nasa TV pa, nasa hospital, tinetext ako ni Kris kasi yung mga anak niya, kinikiss daw yung TV, hinalikan ako dahil paborito ng mga anak niya yung kanta ko eh, kumpara sa'yo, pati si Tita Cory. After po nung pangyayaring yon, yung kinabukasan, dapat po eh magte-tape kami. Taping na lang po yun eh. Sinabi ko pa sa management na ibigay na natin to sa mga Aquinos. Kasi, bakit pa tayo magso-show? Sasayaw ako ng giling-giling. Magsasaya kami, pero ang well-loved president eh, nagluluksaan sa bayanan. Noong una po, nag-taping kami. So, nagte-taping kami. Nung nagte-taping po kami, Kasi yung araw na yung tape, mas maaga akong pumasok eh. Pagkatapos po na nasa kwarto ko, ilalabas na po yung na-tape namin. Para maintindihan niyo po lahat. Kasi grabe na ho akong tirahin ng Inquirer, ng mga dyaryo, sa email, sa Twitter. Parang gusto nila mamatay na ako sa mundo, mawala na ako sa mundong ito. Ganun po ang ginagawa sa akin ngayon. So after po nun, live yan, I'm sure nanonood ang mga tiga-ABS at totoo to. Huwag na huwag kayo magsisinungaling. Kahit saan tayo umabot, haharapin ko to. After po nun, sinabi ko po sa tape, okay. Nung nakatape po kami, inilabas po. Walang nakakaalam nito eh. Sasabihin ko na ho lahat to. Sobra na ho ang kampanya na ginagawa sa akin. Lumabas po doon sa screen, habang sumasayaw kami ng giling-giling, yung kabaong ni Tita Cory. Tumawag kagad po ako sa isa sa mga boss, si Miss Linggitan. Ano ba naman kayo? Nagsasaya tayo, nagluluksa ang sambayanan. Papasukan nyo kami ng ganyan? Nakakahiya sa pamilya ng Aquino. Tinanggal po yon. Tinanggal po yon. So, nag-react sila sa sinabi ko. Pinapasukan kami. Sumasayaw kami ng giling-giling. Meron pong kabaong ng mahal nating presidente. Ang bastos naman, at ako ho, ang nagsumawag. Ako ang tumawag sa management. Huwag niyo namang gawin niya sa amin. Nakakahiya kay Tita Cory at sa pamilya ng Aquino. Nagsasaya kami, ang sambayanang Pilipino ay nagluluksa. Parang wala kaming respeto. Ano ang nangyari? Ang nangyari, eto. Alam ng Diyos to. Total, ginaganyan niyo ko, sasabihin ko ng lahat. Tumahimik ako para walang problema. Kasuhan niyo ako, haharap ako sa inyo. Isa ho, sa management, ang sinabi ko, ibigay na natin to sa mga Aquinos. Ano sinabi sa akin? Kailangan natin kumita. Commercial. Alam mo kung sino ka, haharapin kita. Sobra na ginagawa niyo sa akin. Sinabi po yan at alam na. Pagkatapos mo nun, humarap na naman ako ng live. During the Wheel of Fortune, meron pong isang sumasayaw na bahay. Nobody, nobody. Inilalabas na naman po ang kabaong ni Tita Cory. Kung ma-recall niyo yan, dun ulit ako nagalit. Kasi nilabas na naman po eh. Tumawag na ako sa management eh. Anong ginawa ng mga walang niyang gumasimisira sa akin? Pinakita po yon sa YouTube. Nagalit na galit daw ako. Binabastos ko doon, presidente. Alam niyo ba ang punot dulo nun? Yun ang totoo nun. Bago pa mangyari yan, tumawag na ako sa management. Kinausap ko na sila, huwag naman natin ipalabas yan. Magbigay tayo ng respeto. Anong ginawa niyo sa akin? Winasak niyo naman ako sa Twitter, sa YouTube. Pero hindi niyo pinanood yung kabuuan at hindi niyo alam. Isang tao lang po nanindigan sa akin. Director ko po yon sa Wowowin. Mr. Johnny Manahan, Mr. M. Palakpakan niyo po ang tao yan.
Dahil alam na alam po niya ang katotohanan at andun po siya. Sa pamilya Aquino, si Presidente, ito po ang katotohanan. Pagkatapos po niyan, hindi ba, ilang kaso na yung bilyonaryo, stampede, eto. At pagkatapos po niyan, eto na naman. Babalik na po ako sa Wowowin July 31. Kinausap na ako ni Miss Charo Santos, nag-meeting na po eh. Nag-meeting na po ako sa staff ko, inayos, pinuntahan ako ni Linggita sa Tagaytay. Inayos, meron po kami pinadala ng sulat na nag-react ako kay Jobert dahil isang bubong lang kami, tinitira ko sa isang bubong. Tapos na po yun eh. Nangyari na ho yan. So, ang pakiusap ko sa akin sa management, bakit naman, siguro naman eh, kahit pa paano kumikita ang programa ng Wowowin, hindi ba? Ano hong ginawa nila? Wala naman silang ginawa. Nung sumulat po ang abogado ko, sa kanilang lahat yan, kay Miss Cory Vidanes, sa kanila, kay Miss Boss Gabi, lahat, kay Ma'am Charo, nag-react pa sila. Anong balak nila sa akin gawin? I-stop yung show. At bigyan na lang ako ng once a week show. Pero babalik na po sana ako. Isang araw, bigla na lang akong tinawagan ng Linggita na tinawag ako, nag-meeting kami sa isang hotel, sa Imperial, sa isang kwarto, ando si Direk Bobot, ando si Jay. Dahil nandadaya daw ako, yung mga ganun salita, na nagkaayos na po kami, naging maayos na po kami ni Joey. Dahil malaki ng respeto ko sa tao yan, at kay Vic Sotto at Sid Bulaga. Nagkaroon ng problema, ako na naman ho, ang hinarap ng ABS doon. Ikaw makipag-usap sa tao, na hindi ko po kasalanan yon. Kasi ho, kaya ako sinasabing lahat ho, matagal ho akong tumahimik. Tumahimik ako sa sarili ko nilang tinitiis kasi hindi ko na ho pinoproblema yung ganyan. Ako na lang ang tirahin, tahimik lang ako. After po ng Bilyonaryo, nagkaroon po ng insidente ang well-loved president, the late Tita Cory Aquino. Ang lahat po na sasabihin ko sa inyo, totoo lamang. Hindi po ako magsisinungaling sa inyo. At alam ng mga tao yan. Nung ako po'y pumasok, may tumawag sa akin na si Tita Cory daw po, ang ating presidente, ay wala na. So nag-isip kagad po ako, tinawagan po ako ng aming direktor na respeto ko at minamahal ko, Mr. Johnny Manami sa M. Sabi niya, Willie, wala na ang ating well-loved president, si Tita Cory. Ano na isa isip mo? Bigla po akong tumawag sa aking EP, pinakuha ko yung mga video po niya sa TV Patrol, sa mga ano, sabi ko, kakanta ko ng Munting Hiling, pakuha kayo ng mga kandila para bigyan po ng kandila at magdasal tayo at magbigay tayo ng respeto. Yan po. Yung po yung araw nang namatay si Tita Cory. Kumanta ako ng Munting Hiling, kung makikita yung tape na yan, very solemn po yun, nagbigay kami ng respeto. And Kris Aquino texted me, sabi niya, Willie, mahal ka ng nanay ko kasi pag nanonood siya, kahit nung si Tita Cory po eh, nasa TV pa, nasa hospital, tinetext ako ni Kris kasi yung mga anak niya, kinikiss daw yung TV, yung nagsumawag. Ako ang tumawag sa management Huwag niyo namang gawin yan sa amin. Nakakahiya kay Tita Cory at sa pamilya ng Aquino. Nagsasaya kami, ang sambayanang Pilipino ay nagluluksa. Parang wala kaming respeto. Ano ang nangyari? Ang nangyari, eto. Alam ng Diyos to. Total, ginaganyan niyo ko, sasabihin ko ng lahat. Tumahimik ako para walang problema. Kasuhan niyo ako, haharap ako sa inyo. Isa ho, sa management, ang sinabi ko, ibigay na natin to sa mga Aquinos. Ano sinabi sa akin? Kailangan natin kumita. Commercial. Alam mo kung sino ka, haharapin kita. Sobra na ginagawa niya sa akin. Sinabi po yan at alam na. Pagkatapos mo nun, humarap na naman ako ng live. During the Wheel of Fortune, meron pong isang sumasayaw na bahay. Nobody, nobody. Inilalabas na naman po ang kabaong ni Tita Cory. Kung ma-i-recall niyo yan, dun ulit ako nagalit. Kasi nilabas na naman po eh. Tumawag na ako sa management eh. Anong ginawa ng mga walang niyang gumasimisira sa akin? Pinakita po yon sa YouTube. Nagalit na galit daw ako. Binabastos ko daw ang presidente. Alam niyo ba ang punot dulo nun? Yun ang totoo nun. Bago pa mangyari yan, tumawag na ako sa management. Kinausap ko na sila, huwag naman natin ipalabas yan. Magbigay tayo ng respeto. Anong ginawa niyo sa akin? Winasak niyo naman ako sa Twitter, sa YouTube. Pero hindi niyo pinanood yung kabuuan at hindi niyo alam. Isang tao lang po nanindigan sa akin. Director ko po yon sa Wowowin. Mr. Johnny Manahan, Mr. M. Palakpakan niyo po ang tao yan. Dahil alam na alam po niya ang katotohanan at andun po siya. So, sa pamilya Aquino, si Presidente, ito po ang katotohanan. Pagkatapos po niyan, hindi nalikan ako dahil paborito ng mga anak niya yung kanta ko eh, kumpara sa'yo, pati si Tita Cory. After po nung pangyayaring yon, yung kinabukasan, dapat po eh magte-tape kami. Taping na lang po yun eh. Sinabi ko pa sa management na ibigay na natin to sa mga Aquinos. Kasi, bakit pa tayo magso-show? Sasayaw ako ng giling-giling. Magsasaya kami, pero ang well-loved president eh, nagluluksa sa bayanan. Noong una po, nag-taping kami. So, nagte-taping kami. Nung nagte-taping po kami, kasi yung araw na yung tape, mas maaga akong pumasok eh. Pagkatapos po na nasa kwarto ko, ilalabas na po yung na-tape namin. Para maintindihan niyo po lahat. Kasi grabe na ho akong tirahin ng Inquirer, ng mga dyaryo, sa email, sa Twitter. Parang gusto nila mamatay na ako sa mundo, mawala na ako sa mundong ito. Ganun po ang ginagawa sa akin ngayon. So after po nun, live yan, I'm sure nanonood ang mga tiga-ABS at totoo to. Huwag na huwag kayo magsisinungaling. Kahit saan tayo umabot, haharapin ko to. After po nun, sinabi ko po sa tape, okay. Nung nakatape po kami, inilabas po. Walang nakakaalam nito eh. Sasabihin ko na ho lahat to. Sobra na ho ang kampanya na ginagawa sa akin. Lumabas po doon sa screen, habang sumasayaw kami ng giling-giling, yung kabaong ni Tita Cory.
Tumawag kagad po ako sa isa sa mga boss, Kimis Linggitan. Ano ba naman kayo? Nagsasaya tayo, nagluluksa ang sambayanan. Papasukan nyo kami ng ganyan? Nakakahiya sa pamilya ng Aquino. Tinanggal po yon. Tinanggal po yon. So, nag-react sila sa sinabi ko. Pinapasukan kami. Sumasayaw kami ng giling-giling. Meron pong kabaong ng mahal nating presidente. Ang bastos naman. At ako ho, Paul, sa morgue po, mag-isa lang akong lumalapit. Wala akong kasama ng mga boss ng ABS. Ako lang po yon. Wala akong kasama. Ako ang humingi ng tawad sa pamilya. Ako rin po ang humingi ng tawad sa mga bangkay, 71 dead people. Sa mga nanay, humingi ako ng tawad. 71 bangkay po yan na lumuluhod ako. Hanggang minumura ako ng ibang pamilya. Lahat ng mura inabot ko. Pero after humurahin ako, inaakap ako. Kung di ka lang mahal ng nanay ko, papatayin kita, Willie. Pinuntahan ka ng nanay ko, kasi nanay birthday ng nanay ko. Pinuntahan ka ng nanay ko. Kagabi, nagpamanicure pa siya kasi nanay ko labandera lang, Willie. Para pag hinawakan mo daw siya, maganda yung kamay niya. Marami yung istoryang totoong na-experience ko. Nung time na nakaburo lahat ng mga yan, ako lang ho ang nagpupunta mag-isa. Sarili kong pera. Hindi ko na ho ito dapat sabihin pa, pero para malaman niyo, dahil ito po ang pinakagrabeng, grabeng kampanya na tanggalin po ako sa industriya. Ako po ang humingi ng tawad sa pamilya, ako ang maharap. Ako po lahat yan. Alam po ng Panginoon Diyos yan. Sa sarili kong pera, naabutan ko ng palihim lahat ng yan. Nakabalik po ang programa at minahal niyo lahat. Naniniwala ko yung 71 taong yon, yung mga mananay at lolo na matay, pinagdadasal po ako lagi. Nilalapit ako sa Diyos na sana eh, laging nandito ako. Kaya naniniwala po ako na nandito pa rin ako sa harap niyo. Nagkaroon po kami ng problema, yung milyonaryo, dayaan, hanggang nakapag-away kami ni Joey De Leon. Ano oras na ba? Pasensya na sa mga susunod na programa. At after ito, nagbabagang, ang babaeng hampas lupa, tapos may nagbabagang bulaklak. So, abangan niyo po yan. Sa April 23 po, magsi 6 months na po ang programa natin. 6 na buwan na po tayo. <clears throat> Nung March 12, nagkaroon po ng problema, which is, nag-react po ang lahat after 1 week. Yung pong bata na si Jan Jan, na sumayaw po daw ng malisyoso. At hinusgahan na po kaagad ako ng sangay ng mga gobyerno.
Sinabi nila na inabuso ko yung bata, child abuse ko, inexploit ko yung bata. Dahil ho, pinasayaw ko na ng pinasayaw. Dahil ho, umiiyak na rin yung bata, pinilit ko pang sumayaw. Alam niyo ho, una sa lahat, pag nagkaroon po kami ng audition, hindi ko ho nakakausap yung mga contestant sa Real Time Big Time. So dito ko lang ho nami-meet yan. So kaya tinatanong, if you will notice, yung pong eksenang yon, tinanong ko siya, ano ang kakantahin mo? Sabi niya, hindi po ako kakanta, sasayaw ako. Naalala niyo, ito pong batang ito ay 6 na taon lamang eh. Ang kanya pong father, sabi natin pa niya, batiin ko yung tatay ko, may parlor. So hindi ho namin alam ang buhay ng ating mga kababayan. Sana ay magse-celebrate kami ng 6 na buwan, itong 23. Tayong lahat. Kanina ho, at for the past days, mga ilang araw ho, marami akong pinagdaanan eh. Nung nasa ABS pa ako, nagkaroon ng stampede, 71 dead people.